Good morning po sa lahat. Welcome to my channel, Inday Gardening and Daily Vlogs. Ngayon, i-update ko kayo sa mga pananim kong ampalaya. Tingnan niyo guys, oh. Malaki na sana ang bunga pero ewan kung makasurvive sila sa lamig. Kasi taglamig na ngayon. Ang dami pa naman nilang bunga. Oh, tingnan nyo guys. Oh, meron pa dito. Pero, oh, nandyan pa. Tapos umaakyat na sila dito sa fig tree. Ang lamig na dito guys. Kaya sana makasurvive sila lahat yung mga bunga. Tingnan nyo, oh, dito sa kabila meron din, oh. Maraming bunga, oh. Tingnan nyo. Oh, meron pa. Dito, meron pang malaki. Tapos ito yung pinakamalaki, oh. Sana hindi sila maapektuhan sa malamig na panahon. Buti na lang ngayon may araw. Ngayon na araw, hindi siya malamig. O, tingnan nyo guys yung mga talong. Nagtataka ako. Ang dami nilang ano, bulaklak pero hindi sila nabuo ng bunga. Tingnan nyo dito guys, oh. Yung talong na inaasahan natin na malaki, <laughs> ganito lang kalaki. <laughs> Oh, tingnan nyo. Marami siyang bunga pero maliliit masyado. Tingnan nyo ang bunga. Marami siyang bunga pero maliliit lang. Ewan ko ba, baka sa garden soil na ginagamit ko or sa ano kaya. At ito na yung bago kong tanim na white bottle gourd. Yung balantiyong, kung sa Bisaya, balantiyong. Oh, kumakapit na siya guys. Umakyat na siya sa taas. Ewan ko lang kung makasurvive yan. Ito yung mga kamote na itinanim ko sa sako. Oh, namulaklak na. Ibig sabihin may laman na yan. Kasi may bulaklak na.
So December ata maano na to. Ma-harvest ko na to. Oh, tingnan mo yung limonsito na tinanim ko last summer. Oh, ito may bunga dalawa, hinog na. Madali lang siya lumalaki. At yan ang mga water spinach na itinanim ko sa mga boxes. Oh, nandyan pa rin sila. Sana hindi sila maapektuhan sa lamig. Kasi malamig-lamig na. Oh, ito na rin yung ano, kamatis. At ito yung basil. Ang basil. Malaki na siya. Ito yung mga saging na tingnan nyo yung dahon. Puro punit. <laughs> Napupunit sa malakas na hangin. Ewan ko kung makabuo siya ng bunga. Kasi taglamig na. Parang hindi na siguro. At ito rin yung patola. Ang laki-laki ng bunga. <laughs> Tingnan nyo. Hinayaan ko lang siya mga ano guys. Hindi ko siya pinitas na matanda na siya oh. I-ano ko na lang to, parang isimilya ko na lang. Marami yan guys oh dito. Hindi ko namalayan na mayroon pala ngayon mga bunga malaki. Maganda ito. Ito pwede pa to. Kasi malambot pa oh. Oh, mahinog na. Pero maliit lang siya. Hanggang dito na lang guys sa update sa ating pananim. See you next vlog. Don't forget to like and subscribe my channel, Inday Gardening and Daily Vlogs. Sa mga nakapag-subscribe na, please, salamat po. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel. Maliit pa tong channel ko guys, pero sa tulong nyo baka lumalaki na to. <laughs> Thank you. Have a good day. Bye-bye. See you next vlog.